Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po? Kayo nga po ay nakikinig dito sa ating programang Kamalayan. At ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At patuloy po tayong bumabati at nagpapasalamat sa lahat po ng mga listeners nating kasama natin sa ating pag-aaral gamit po ang radyo at syempre ang internet. Yan po ay sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Iba't ibang oras din po kahit nasa Pilipinas dahil iba't ibang mga partner stations po yan all throughout Luzon, Visayas, and Mindanao. And then syempre, pagdating naman po sa online, on demand po yan. Ano, pwede niyong balikan yung inyong mga episodes na napakinggan na at pwedeng masubaybayan yung kasalukuyan gamit po ang ating mga social media and YouTube platforms. Maaari niyo pong makita yan sa Facebook page ng 702 DZAS. Now, sa ating pag-aaral, pinag-uusapan natin ang paglago sa buhay espiritual. At alam nyo, napakaraming factors po ang umaapekto sa ating paglago. Kaya nga, masasabi po natin, pagdating sa usapin ng paglago sa buhay espiritual, hindi po ito yung minsanang aksyon tapos lalago na. No? Dahil ang tendency po natin ay iaalay ang sarili at paminsan po, anumang ating naialay, tinetake back natin. Di ba? Nangyayari naman talaga yan. Kaya nga sa Romans chapter 12 verse 1, ang sabi po roon offer your bodies as a living sacrifice. Alam po natin yung passage na yan, ano? Pamilyar sa marami yan. Pero alam niyo ho ba na pag kinompare mo yung living at saka yung dead sacrifice, obviously meron pong mga kaibahan yan. At isa po sa malaking kaibahan, yung pong dead sacrifice, pag inoffer mo yan, it remains on the altar because it's dead. No, basically, hindi na ho yan papalag, hindi na ho yan aalis, hindi na yan aalpas, hindi na yan tatakas. Di ho ba? Whereas, ito naman ang challenge ngayon, pag pinag-uusapan po ang, kung tawagin natin ay living sacrifice, there is a tendency to take it back.
Kaya nga yung act na ito should be a continuous act. Kaya minsan makakakita tayo yung matagal na pong masasabi nating nag-alay ng buhay sa Panginoon, naging aktibo, and then eventually matatagpuan natin na para bang nawala yung sigla, nanlamig, o kaya naman po yung dating masipag, naging abala sa kung ano-anong mga bagay. At pag hindi po natin iningatan ng ating mga sarili, maaaring ganyan nga po ang ating sasapitin. Kaya napakahalaga na ating maunawaan na pagdating sa mga ari-arian po natin, meron pong napakalaking impluwensya ito sa takbo ng ating commitment sa ating Panginoon. Totoo yan. Kaya nga may mga times po naialay na ang isang bagay pero tila binabawi pa, di ho ba? May mga times po na naglilingkod na ng maayos, mamayang mawawala pa. Hindi lang po iisang beses, pero maraming beses nang nasaksihan. Yun bang nung wala pang trabaho, very active, very committed, and nandoon po ang paglilingkod. Pero paminsan po, pagka hindi nga pinili ang tamang trabaho at hinanap na lang kung ano yung merong opening at nagbibigay ng magandang sweldo, without considering yung impact sa spiritual life, sometimes people end up becoming so busy. Kaya naalala ko po noon, pagkahahanap daw ng trabaho, lalong-lalo na sa mga first time pa lang magtatrabaho, this is a good recommendation and pattern to follow. Wag lang po ninyo hanapin yung maganda yung sweldo, no? Kasi madalas yan lang ang basihan saan maganda sweldo, minsan saan malapit sa bahay, minsan naman kinoconsider yung benefits, yung package, yung kung ano-ano. But if you are a sincere Christian and you want to honor the Lord, then one of the factors, and I would say one of the main factors that you have to consider, yung pong trabaho na hindi ka itutulak na magkompromiso sa iyong pananampalataya, yung trabaho na hindi ka pagagawin ng mga bagay na hindi ka lugod-lugod sa Panginoon, at yung trabaho na hindi pipigil sa iyo para ikaw ay lumago sa buhay espiritual. Di ho ba? Dapat talaga sinasaalang-alang yon. Hindi pwedeng kung saan lang may opening. Kung paano ang ibang bagay ay kinoconsider natin as important, then syempre yung relationship sa Panginoon, napaka-importante din yan. Kaya hindi ho po pwede na hindi yan factor sa decision making natin. Now, nais ko po kayong dalhin dito po sa parable of the sower, no? Napakaganda hong pagpapaliwanag ito dahil maraming tao ang sumama sa Panginoon, sila po ay nakikinig. Ngayon, parang nai-imagine ko rin ang senaryo sa isang simbahan, halimbawa sa isang taong nagbabasa ng salita ng Diyos, that although we have access to the Word, Ang malaki at mahalagang katanungan po rito, yung bang access natin sa salita ng Panginoon ay nangangahulugan na tayo po ba ay magkakaroon ng paglago automatically? Well, ito po ang kasagutan dyan. So, tingnan po natin. Dito po sa Matthew chapter 13, ang babasahin ko po ay verse 3 at titingnan natin hanggang doon sa verse 8. Ito po ang sinasabi. He told many stories in the form of parables, such as this one. Listen, a farmer went out to plant some seeds. As he scattered them across his field, some seeds fell on a footpath, and the birds came and ate them. Other seeds fell on shallow soil with underlying rock. The seeds sprouted quickly because the soil was shallow, but the plants soon wilted under the hot sun. And since they did not have deep roots, they died. Verse 7, other seeds fell among thorns that grew up and choked out the tender plants. Still other seeds fell on fertile soil, and they produced a crop that was 30, 60, and even 100 times as much as had been planted. Okay. So makikita ho natin dito, merong isang magsasaka at meron po siyang ilang binhi na pare-parehas naman. Ano po, we can assume, safely assume. And then nung hinasik po niya ito, nahulog po ito sa iba't ibang uri ng lupa. Importante ho rito kung ano yung kaibahan ha. At mapapansin nyo kung ano yung binagsakan, yun po ang magde-determine ng kalalabasan. Maybe the same farmer, same type of seeds, pero iba-iba ho ang binagsakan. Yan po ang makikita natin. Ngayon, pinaliwanag po sa atin later on, ano ba ang nire-represent nito? Ito po yan. Sa verse 20, same chapter, Matthew 13, pinaliwanag sa atin ito. Ito pong sinasabi. The seed on the rocky soil represents those who hear the message and immediately receive it with joy. But since they don't have deep roots, they don't last long. They fall away as soon as they have problems or are persecuted for believing God's word. Ito ho yung pangalawa. Ang tinutukoy po dito, yung mga taong nakapakinig, at ang sabi pa nga ng talata, they receive the word with joy. Okay? Ang naging problem po, hindi naging malalim yung ugat, kaya hindi tumagal. In fact, yung problems na tinutukoy dito ay hindi po yung anumang problema, hindi po yung typical problems na nararanasan. Very specific po ang sinabi, no? They fall away as soon as they have problems or are persecuted for believing God's word. So, yung mga problemang dumarating po is related to their faith.
ugnay sa kanilang pananampalataya. So ang tendency po ay talikuran yung kanilang pinaniniwalaan, hindi sila nag-ugat kasi nga napansin po nila na bagamat ito po initially ay nagdulot ng kagalakan sa kanila, eventually nagdulot po ito ng pag-uusig. So hindi ba paminsan ho pag tayo'y sumasampalataya, eh talagang maganda po ano, di ba? Yung magsisimula ka, pero later on nakita mo as you try and strive to obey the Lord and apply the biblical principles in your workplace, everyday life, ayan na, makikita mo na hindi na ganoong kadali. Kasi may mga pagkakataon po na yung mga problema na related nga sa word, kagaya po ng pag-uusig, siguro po, if you want to be salt and light, eh, makikita mo may mga pagkakataon na lalagay ka sa mga sitwasyon that you have to reveal the wrongdoings, or may mga times pa nga na ikaw mismo ang kailangan mag-correct ng mga wrongdoings. So, in other words, they experience persecution and they cannot take the persecution. So, yan po yung isa. Yung pangatlo po, ito naman, the seed that fell among the thorns represents those who hear God's word. But all too quickly, the message is crowded out by the worries of this life and the lure of wealth. So no fruit is produced. So mapapansin niyo po dito sa pangatlong klase, yung nahulog sa matinik o sa ibang mas malalim na Tagalog, eh, dawagan, thorny ground, sabi nga sa English. At ang nire-represent po nito yung nakapakinig ng salita ng Diyos. Kaya lang pansinin niyo po, it is crowded out by the worries of this life and the lure of wealth. So no fruit is produced. So magkaiba sila ng kinaharap na issue, pero parehas lang ng naging resulta. Walang naging bunga. At alam natin po, yung pang-apat, yun lang po ang bukod tanging katanggap-tanggap at kinalugdan ng Panginoon, yan po yung nagkaroon ng harvest o pamumunga. Now, bakit importanteng banggitin ito? Dahil kung mapapansin niyo po, paminsan ang ating pinagbabasihan ng ating paglago, eh dahil sa may access tayo sa Word. Maybe we have access to religious resources, good Bibles, nandyan po yung mga streaming platforms that can provide spiritual guidance and lessons from the Bible, or nandyan po ang malalaking mga resources na pwede nating itap if we have the money to pay for it. And then hindi lang yon, paminsan po, ang iniisip natin, dahil kabilang ako sa simbahang ito, sa simbahang ganito, eh para bang okay ako. Pero pansinin niyo po, hindi yung kinabibilangan mo eh. Ang sukatan dito, kumusta yung pamumunga? Yan po ang mahalagang katanungan kasi. Namumunga ba, di ho ba? Dahil kahit meron kang access to a wealth of resource, kahit na ikaw ay kabilang sa isang malaki o tanyag na simbahan, or even if you have access to a lot of spiritual resources, pansin ninyo na kaya hindi kinalugdan, ang issue po rito yung pamumunga. Kaya nga, kung titingnan nyo po, ano daw ang nangyari, kung doon sa nahulog sa mabato, ang naging issue is persecution, eh dito po ang naging issue yung kaabalahan. It is crowded out by the worries of this life and the lure of wealth. Dalawang klase kasi yan eh, kung titingnan mo, no, yung kaabalahan na ang daming kumukuha ng atensyon natin, ibig sabihin po eh mayat maya may demand sa atin to do this, to do that. At yung isang klase naman, yung tayo mismo distracted. Ang dami nating iniisip at dami nating gusto paglaanan. They may be the same in some ways, pero yung isa po, sila yung may demand para sa atensyon mo. Yung isa naman, eh, ikaw po ay masyadong madaling mahatak ng kung ano-anong bagay na pagkakaabalahan, aatupagin. So bandang huli, kagaya po ng ating natalakay sa isang lesson natin, yun bang parang ang nangyayari po, yung mga bagay para sa Panginoon, yung oras para sa Panginoon, eh kaabalahan na para sa iyo. Yun na po ang naging mabigat, yun na po ang naging masasabi nating problema. Kaya paminsan para bang feeling natin, Lord, ang dami kong gagawin, medyo istorbo yung pagde-devotion, istorbo yung time para sa'yo, istorbo yung time to reflect, or maaaring hindi mo na nga sinasabi dahil masyado kang busy, you just have no time. So, bottom line mga kapatid, walang bunga. So, ang question po nating napakahalaga ngayon, yun bang ating mga kaabalahan? Ito ho bang mga pagpapalang ibinibigay? Ito ho ba ay binigay para tayo ay ilayo sa Diyos? Ano sa palagay nyo? O, siguro po madaling sagutin, ano? At palagay ko ho, ang isasagot natin, siyempre hindi. So ang katanungan ngayon, eh bakit nagkaganon? Kung hindi pala yan ang layunin ng pagbibigay ng Diyos sa atin ng mga bagay na iyan, eh bakit nagkakaganon na tayo po'y nawawala ng panahon para sa Panginoon dahil mismo sa mga bagay na ito? Well, obviously, the heart of the problem is the problem of the heart. So, ibig sabihin, may mali po sa priorities ng ating puso. Yung ating lack of commitment, yung ating distracted and undisciplined living is just a reflection of the kind of commitment or heart or love that we have for God. So kaya tayo nagkakaroon ng ganoong struggle. Kaya mahalagang itama yung puso eh, dahil kagaya po ng ating natalakay nung isang lesson natin, pag hindi natin itinama yan, eh yung pong mga material na bagay na pinapahintulot ng Diyos na ang layunin sana ay lalong ma-increase, ma-improve, ma-enable tayo to serve Him. Kasi nga habang pinararami yung resources, eh dapat mas maganda ang epekto, di po ba? Eh kaya lang kung kabaliktaran nga ang nangyayari, di ibig sabihin, meron pong mali, merong problema down the line.
So, as believers, we have to correct that. Kinakailangan ayusin natin. Dahil pag hindi po natin inayos yan, eh, patuloy tayong guguluhin ng ganyang senaryo. Kaya nga ang isang magandang katanungan, tamang-tama dahil kapapalit lang ng taon, di ba? Ilang linggo pa lang ang lumilipas, ilang buwan pa lang. Eh magandang tanungin, ito ho bang trend? If we would analyze yung ating spiritual growth and commitment, can we honestly say that there is a consistent upward trend? Or, masasabi ba natin na may mga tao na active, naglilingkod, may mga taong hindi active, at nanlulupaypay? Okay? O, tingnan niyo po ah. Ngayon, hanapin niyo yung reason. Bakit? Minsan magugulat ka. Yung panahong mga active ka, nakapaglilingkod at may commitment, kadalasan yun pa nga yung time na mahina yung iyong mga ibang inaatupag. O bakit? Eh kasi ang nangyayari po, yung Panginoon is just secondary. Pangpuno sa oras pag walang ibang gagawin. Pero pag meron ng gagawin, diyan na nagkakaproblema. Kaya nga, if you remember, maraming tao ang sumusunod kay Jesus, He confronted them. Because basically, they were following for many, many reasons. Di ba? Kaya yung tinatawag nating cost of being a disciple, napaka-importante nung ano na yon nung passage na yon, kasi binibigyan tayo ng linaw eh. Ano ba dapat ang nangyayari pag sumusunod tayo sa Panginoon? Kasi ang nagiging problema nga rito, pagka hindi po maayos yung ating paglilingkod sa Panginoon, hindi tama yung priorities ng puso, eh kanya-kanya hong dahilan kung bakit sumusunod eh. Siguro dun sa crowd na yon, there were people who were in need of food. So, nakita nila, nagpapakain to ng multitude, let's follow him. Yung iba, nangangailangan ng kagalingan, oh, let's follow him. Yung iba naman, curious lang, o bagong tagapagturo, sundan natin. O, tingnan niyo po ang sabi ng Panginoon sa Luke 14 verse 25. Ang title po sa New Living Translation, The Cost of Being a Disciple. Now, it's an important title. Bakit? Pinapakita sa atin that when you follow God, there is a price to pay. There is a cost. Ang kaligtasan po, libre yan. No? Pero yung obedience sa Panginoon, there is a price to pay. And that is very important to clarify. Kaya sabi po ng passage, Luke 14:25, a large crowd was following Jesus. He turned around and said to them, "If you want to be my disciple, you must, by comparison, hate everyone else. Your father and mother, wife and children, brothers and sisters, yes, even your own life. Otherwise, you cannot be my disciple. And if you do not carry your own cross and follow me, you cannot be my disciple." Now, pansinin niyo po ang sinasabi ng talata.
You must hate by comparison. Okay? So in other words, hindi po ibig sabihin ito na kamuhian mo lang ang iyong pamilya, kundi binibigyang diin yun pong klase ng pagpaprioritize at pagmamahal natin sa Diyos, that He should be above, that our family, our life, yung personal agenda po natin, ay hindi magiging excuse sa ating obedience. Yan po ang klase ng hinahanap ng Panginoon. Kasi nga, alam ng Panginoon na ang tao may kanya-kanyang reason. O, tingnan niyo po nangyari. Ang dami-daming sumusunod. Sabi rito, a large crowd was following Jesus. Alam niyo ho ba yung feeding of the 4,000, feeding of the 5,000? If you would read yung pong mga commentaries tungkol doon, they would mention that it excludes women and children. So yung 4,000 na yon, lalaki lang ho yun, at saka yung mga adults. And then yung 5,000, the same. Now, kung titingnan nyo sinasabi ng Bible, excluding women and children, so it means mas marami pa yan. Dito naman, a large crowd. So ang question natin, nasaan na itong mga taong to nung ipapako si Jesus? Ang lagi nating naaalala, lalong-lalo na pag Holy Week, yung betrayal na ginawa po ni Judas at syempre yung denial na ginawa po ni Peter. Actually, yung kay Peter, sinasabi natin, he denied the Lord 3 times. But take note, sino sa kanila ang nakalapit ng ganoon? Nasaan yung iba? Di ba? Nasaan yung large crowd? Nasaan yung kumain dun sa feeding of the 4,000? Nasaan yung kumain din sa feeding of the 5,000? Again, excluding women and children. So you have to ask this question kasi there was a time na nasa height siya ng popularity, ang dami-daming tagasunod. Kaya nga, may occasion sa early part ng earthly ministry ng Panginoon na gusto na ho siyang ipadakip nitong mga kalaban niyang religious leaders, pero hindi nila magawa. At ang sabi po ng isang translation ng Bible, Jesus back then was so popular na hindi po siya magalaw nitong mga religious leaders. They were so afraid to go against him dahil masyadong malaki yung following niya at masyado po siyang popular back then. So imagine mo, no, there was a point in his life that he was able to escape the religious leaders because of the huge crowd that was with him. Pero nasaan yan nung time ng crucifixion? O alam natin yung istorya. Many of them were among those who were shouting, "Crucify him." So obviously, mapapansin natin bumalikwas, di ba? Kaya nga, tama yung sinabi ng author na si Richard Blackaby. Ang sabi po niya, your struggle in obeying God comes from your struggle in loving God. So yan po talaga ang heart of the problem. Kaya kung tayo po ay mananampalataya, Tapos nahihirapan tayong sumunod dahil sa mga kaabalahan. Well, ang problem po rito eh, yung busyness o yung pagiging abala ho natin, sa totoo lang yan po ay nilikha natin eh. Ginawa nating komplikado ang buhay natin. Ginawa ho nating marami tayong mga commitments to the point that we cannot say yes to what we need to say yes to, and we cannot say no to what we need to say no to. Life has become so complicated that way. Kaya bandang huli, yung obedience po becomes very challenging. So I hope na itong lesson na ito ay nagbigay sa atin ng kaisipan na bakit ka pinagpapala ng Diyos? Yan ba ay para maging mahirap ang pagsunod? O yan ba ay meron pang ibang layunin? Sapagkat kung natatagpuan natin ang ating sarili, na habang dumadami ang pagpapala, eh humihirap ang pagsunod, it's only revealing a deeper problem. At yung problem na yon is the problem of the heart. So I pray that this lesson would serve to encourage and enlighten us and help us to move forward sa ating pananampalataya. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.